Mga idol. Nami di si Kamalo di sa kuan, mga idol, oh. Sa diyan sa kuan, mga idol, nang sa seawall. Oh, seawall dili seawall ni. Sa tawag ni?
River wall.
River wall. <laughs> Kay tubig man. Ako mas Kamalo. Kuan mo kunya ron namalayi ba, namalayi mi niya. No ka amo ni limpyuhan dito. Mga idol, yung tinaing baboy, namalayi mo gud siya niya. Iyaw may siyabok iskabok baboy.
Sipyat si Kamalo.
Sipyat man.
Malay.
Malayo na ko lamang kay wa man tay laing mahimo alang. <laughs> Pero karong kasal, mga idol, iyang baka, mga idol, oh, muna iyang baka oh. Muna iyang giandam para ihaw.
Yaw ni ron natakal.
Ayaw, karon lang kuan. Sunod semana kay sunod semana may kasal nimo.
Dili ba na madugay? Pag-ihaw?
Dali, dahan, dali.
Dali eh tumbahon eh.
Dali na tumahon pagka bangonon.
Patindog roman.
Oh, mo ni, mga idol, iyang baka ang ihawon oh. Kay dako-dako meron yung baka. Pila palit ni man eh? Kumala.
40 mil kol hangyo ra na. 60 man ta hangyo ang 40 kay vlogger man ta.
Okay, may okay kayo. Tidak ko baka mo ni. Kuan ko ni, mga idol, ang asawa ng gulaman siya kay samkon na asawa uyab niya. Ano may mahimo. Burot man, mga idol.
Burot ang kuan.
<laughs> Malay. Na malay may iskabok baboy ra po iyang gikuan og kuan, usang gilapa, usang gilitsyon. Amo na lamang pong gi tabangan og limpyo kay no. <clears throat> Amo ni Ukoy Rivers, mga idol. Basin og nakakita na mo ani sa kuan Dubai.
Dili mo manglili sa una kol.
Hindi rin, pati kayo mga daghang mga ligo di, mga idol, sa una mga kuan naron.
Si Edio Pax, mga idol, mo ni karaang palalili diri sa Magatas.
Ay magtuwa na, mga idol, ang basin mo tuo niya ko nga yung mutay. Bugoy na si Jupak siya ay. Ah, lami kay Ukoy, mga idol. Oh. Muni amo bata pa, mga idol, diri gumi mo ni among Oh, kani siya, mga idol, ako na ning giluwas diri, mga idol, kay natuok man ni, mga idol.
Liguanan.
Diya sa ano. Pagsalom niya ba, nabitik yan tiil sa kawayan tung may kawayan sa una dire. Wala ko ani, mga idol, ano ni? Kamaluan ni. Tik tik.
Lulo na na, lulo na.
<laughs> Murag dagat niya among kuan, gablo niya among kuan, mga idol, oh. Among tubig mo ni tubig sa ukoy, mga idol, limpyo kayo ko, garantisado mi ani, mga idol.
Yo kayo na, mga idol oh.
Ah, mga idol, karon sunod ha, magkita pa taron sunod. Ako sa ni patyon, mga idol. Ano na, mga idol? Ano, mga idol? Kawayan. Tapos imong bukon. Ano ba na? Bukon. Na.
Wa mo kabalo mga idol usa nganong give up na to kay bagusan. Ano ba, bagusan?
Bagus na siya mga idol.
Bagusan.
Para na ni idol, mga idol, para pagbali sa tinae, hanay ang agi. Ay, mga tirada di idol.
Mga idol. Ha?
Wa mo kasulay ani sa. Sige mo palit paklay gods kay King.
Ay mo sige palit og paklay.
<laughs>
Sige. Mo, ano man po mo paniid po mga ano.
Oo. Sa pagtirada ba?
Usa pa na idol. Duha man mi kabuok, doon ko na ko. Ay alam tuloon ako nga duha ra mi.
Mao.
Tay ka mga idol.
Pagklaro mo mga idol ah.
Na. Yok. <clears throat> Idol ah.
Mo ni mga
Kaya po na ko niyo bagusan. Muna mga idol, bagus-bagus ba na? Bagos. Pagkalan estimate nimo mga idol nga murag ano siya nang gamay na masulod na sila eh. Oh, na, siyempre, Okay na.
Mo na na. Piti na na, matik na na.
Kanina pa din mga idol.
Na.
Ihaw na ko ni mga idol ha. Ikon ta mo sana ko na ihaw. Tadi pag ko mag-ihaw mga idol, butangan ako ni og bato.
Ah.
Na. Ay, ako ito na talo ko. Kita na.
Initan karon.
Butangan ako na bato rin idol. Ang na kay ana mata mo patong niya. Alang-alang ko maglangoy o mag kan ka mga idol mo nang butangan og bato.
Ala-ala pa magsikag kuan diya, tusnob,
Oh, tulood.
Patong po ta ginagmay.
Kanon kaya pag bimatok. Nana mga idol. Oh. Muna pa teknik ba? Teknik ro mo na yun.
Technique of love na siya mga idol.
Okay, ano man eh.
Ano man na?
Oh. Wala lang mga idol, tirada.
Kuha nang kuan gamit.
Baon ng gamit. Dayon.
Birada na.
Pwede na nimo iyabo mga idol. Oh.
Oy, nana ra day na kol.
Na, na, na.
Kami kay magkuan-kuan pa man mi.
Pwede na.
Dala pa mo miglaing balde.
Imo ni hugasan mga idol kana oh. Hugasan nimo. Oh, na. Dayon, siyempre mga idol, kini mga akong unahon kay mo ni kuan ni mga idol. Muni mangtas kayong tulad sa tinae mga idol. Oh, tao mga idol ha.
Nga sabi Kana mga hilig og paklay diya mga idol.
ko mga idol.
Karon na mo ideya sa pagtirada na siya paglimpyo.
Ako nang tirahan rin mga idol reo. Dili na ko pakita ni mga idol kay kita niya mo kung saan ang mga idol oh.
Basig kakaon niya mo ba?
Limpyo ka na mga idol.
Siya mga kinaon mga idol.
Tirada si Kamalo mga idol. Palimpyo ng tirada oh. Ini mga idol oh. Wala pa na mahuman mga idol. Ano pa nang gihawanan?
First kuan pa na. Unang tirada pa na pa ni finishing mga idol. Finishingan na na ang finishing ana inudnod na mo na sa bato
Sunod sa bato nga
para malimpyo.
Kani mga idol.
Gamay ra din kuan ko sa.
Siyempre Ito na mag mga tinae atay dito.
Ay oh, sak.
Amo nang panaro, mga idol, bahigon ba?
Ihanay na, mga idol, para sayon ra na ma.
Kana. Ana lang, mga idol.
Dali ra kay na, mga idol oh.
Ana ayon lang, mga idol, ana. Muna kuan, mga idol, tirada. Oh. Dili ko malimot sa akong kuan sa unang, mga idol. Yung anak ko, mga idol, nga to ana ni biyahe na sa laing kalibutan.
<laughs>
Mo tayo magsige na akong gallery sa mga idol sa Ukoy River. Ari ko niya tudluan unsaon pag limpyo aning inani, mga idol.
Mga igsoon ang lolo kal?
Oh,
Igsoon lolo or kalula?
So ang lolo.
Ah. Daga bro sa laki man nagsuon kal.
Kan. Pulo na kabok. 14 ko na kabok.
Ah, tagana dai.
Dagan na siya suon pero hindi baboy. Pero mga idol, ako ning abrihan, mga idol. No. Abrihan ako ni kaya rong mapan gyud siya. Oh. Mao na, mga idol, oh. Wow na nimo dito, mga idol.
Basic ra kayo, mga idol oh, hiwa ra.
Oh, na. Na, limpyo na oh.
Ato kayo kal.
Mga idol, dili pa na balikan pag gyapon mga idol.
Asa butan ni diri, mga idol, kay inudnod pa man eh. Asa man to gibutan nimo kol? Ah, diri. Inudnod pa na siya ron naman. Ay basta balde na ni kol.
Oh, ito sa nakaturang balikan.
Oh. Butan na siya. Oh. Man siya first kuan. Inudnod pa na siya human. No, kalimpyo na dyan pasangkol.
Mga idol ha. Kani, mga idol, nani oh. Ato ning siyempre, ato ning tapas tubig. Sudlan og tubig. Sudlan ko ni tubig, mga idol ha.
Dira magamit ang stick kol.
Gamit gyapon ta. So ato ni pasudlan tubig. Aron siya. Tagna ah, mga idol, para unsa ni, mga idol? Para Dagan ang ano, idol oh.
Mulagan. Itats.
Oh, mga idol oh. <laughs> Awitong awitong ko idol tong
Stick. Dire na magamit ang stick, mga idol.
Diya na.
Dire na siya magamit.
Diya na nang stick na to. Idol.
Kiton mo na mo unsa ang paggamit.
Ana ni, mga idol. Kamo nga dili mo sito kayo na ni. Ina na nimo na idol kag Yapan na ba sa imong palo? Ano?
<laughs>
Idol.
Ah, bale na oh.
Bilis ta sito kay ko, mga idol oh.
Basic ra kayo.
Tanan ito, mga idol.
Na. Ito ni kuan siya, dire na tayo paluta para dool na lang kayo butanganan.
Tadi ko madali ni kamalo na ako teknik no. Iya mo pong ipadool ni Malde.
Doon na to kay para di malayo.
Tinuod man. Ano nga idol? Ato ko ni siyang hiwaon mo nato ni. Para ko ni siyang mabungkag. Di man ni mabungkag, mga idol, ug ni mo hiwaon.
Mao gyud.
Na. Imo nang bulagon ana. Ano na mo ni naka Nakaayo ani nga sa ukoy maglimpyo, mga idol, kontra sa kas gripo.
Di kay gaglagan ang tubig ba?
Dagan na siya.
Permanente.
Oh, di man na pareho og kuan nga naa ka sa hose. Dili na magsilbi, mga idol. Ani oh. Imo ra na anaon, mga idol, lalo parang dili makita, mga idol, oh. Na. Imposible ning nagtubig. Ah, oh. Yan, lutaw ning kon, mga idol.
<laughs> Busog mga isda. <laughs> Ikaw, isda na kol.
Ha?
Busog isda na eh.
Busog ning isda ni ron. Karon, mga idol, hero na, mga idol. Na hero, hero, hihiyod na nako ng mga idol ha.
Gihiyod na na.
Karon,
Wa ni tae, balihon na pud na siya. Mo na na bali. Tik mo na siya is technique of love.
Technique of love ni mga idol oh. Tawa mga idol ha.
Is technique of love.
Muna dyan, mga idol. Ato na po na ilang mga idol oh. Mura ba palo ra ba, mga idol oh. Whoop.
No.
<laughs> Basta, mga idol oh.
Eh, mura ka to yung mga amigong pisot ba? Inanaw na siya.
Wala mo na siya. Wala mo na siya. Kanggot na mo.
Basic. Basic. Very basic.
Pisot, mga idol. Karon kanino po, mga idol, kami dako-dako, mga idol.
Kani tsada ni lang taon, mga idol, kay dako-dako.
Tsada ni, mga idol. Oh, na. Na, mga idol. Dako kayo pagkakuan, mga idol. Dako kayo pagka sudan, mga idol. Dayon, ato na po nang pasudlag tubig, mga idol.
Tubig na po para mulagan ang itats.
Oh, na diya. Oh. Ano, mga idol ha? Oh.
Ha, paingon na dito busog ang mga isda.
Oh, daghan ning mapuslan man ni mga idol kay kaning mga kuan na ni idol nga waste niya. Kano nag isda, mga idol, dayon mga isda makuha po nimo.
Ano po ni mga tae?
Di po man nimo kaon, Dili.
Kao mo ka tae.
Mo man nimo kaon, ito pa CR ka. Tapos gawas na di ka mo atos. Kuan. Kanon po nag iro, mga idol, ihaw mo na iro, ah, baling. Daghan kay kapuslanan ni mga idol.
Daga kay basta ang tae.
<laughs> Ano tirada ni mga idol. Woo! Joke joke ra, mga idol.
Joke ra na, mga idol ha, basing mo to mo ba makaon. Basin niya kamo na makaon sa tae.
Kana idol lang. Kani amo idol, joke joke ra, mga idol. Ana idol. Ah, idol ha. Dali pa tayo mga idol, basic lang, mga idol oh.
Sus.
Gawas mga idol, oh.
Dali ah. Oh.
Dali na kayo ato ka sauce. Okay kayo ng mga idol. Na.
Eh, sayo na.
Mga idol oh.
Sa una ba ng teknika ng steak sa?
Sa una pa na eh. Edad pa ko yun eh, zero.
Na, idas ba zero na na ni mga teknika.
Mga idol. Di na kayo. Dili na pareha nang sa Changi, mga idol nga. Saan ba mga idol?
Limpyo kay ni pagkatirada niya mga idol.
Balo, baka Edio Paks ko na eh.
Basta Edio Paks nga tirada limpyo na.
Limpyo ka na. Idol, dali pagod nga limpyo. Tawa. Sus.
Sa imo tirada ni human kol. Sa man ni mo ni pagluto?
Dinuguan ni pamalo.
Ah, dinuguan de pay lamian eh.
Mo na dinuguan sa Tagalog na dinuguan.
Dugo-dugo.
Ha?
<laughs> Ulo ka sa Tagalog ka daw sa may dinuguan.
Sa Tagalog. Guys, i-text na guys.
I-text.
<laughs> I-comment nyo guys,
I-comment ra kung sa Tagalog sa dinuguan guys.
Ko anang Tagalog dinuguan.
Kani kol? Kani?
Wala na to itong kailangan. Shout out sa mga kuan.
Shout out sa nimo mga sa may shout out sa
Itong mga kuan sa Tanay Rizal, mga Bidagaw, mga
Oh. Taga Tanay Rizal, shout out mga Tanay Rizal.
Oh, mga sila si Judith, mga kuan.
Jodet Portech.
Oh, mga ato mga kuan dito tanan.
Si
Sa Dipolog sa Mario.
Lolo Mario.
Mario Yumage.
Ay, Yumagi day.
Mga kuan na to ba? Ato mga
Sana.
Oh, sila Susan.
Susana Gomez.
Sila tanan. Ito mga shout out niyo. Sorry na lang. Mga on man meron kay naama mo diya, di ko mo kakaon na ni. Kami ra kay mga na ni ron.
Mass wedding ni Russell. Makaon na pod meron og lechon.
Matay lami ang lechon ba dako kayo.
Ko ra bagot ng lechon na to. Ang lechon na napakita ra na unya kol.
Oo. Pakita mo sa lechon mo unsaon sa tirada ng lechon ko. Pero
Kato kol wala na to kol.
Wala na na. Ang kwanto rin. Ang katubang pag-ihi.
Oh.
Kay balin taron kuno ka grills.
Basic.
Kay busy kay guys, oh mate.
Unsa man eh? Okay na ne?
Okay na. Palunga lang.